Minsan kailangan rin natin kumain kagaya ng native na manok kahit napakamahal rito sa Metro Manila. Ah, pero sa mga probinsya kasi medyo mura lang to. Siyempre nakakamiss din kumain ng mga ganitong klase ng pagkain. Itong mga native na manok na talaga naman kakaiba ang kanyang lasa, ang kanyang lasap, ang kanyang sarap mga idol. Tara, bibili tayo ng native na manok dito sa may C six. Ayan. So bumili nga pala tayo rito ng manok, nasa kulang-kulang one point three kilos. So ang kilo nila three fifty. So ang binayaran natin nasa four hundred eighty mga sir. So ayan na nga, pinalinis na natin. At ayan, chinap-chop na rin po natin yung ating native chicken mga boss. Kakaiba talaga ang kanyang laman, ang kanyang buto pa lang medyo matigas pagka ito yung ating tinadtad, di kagaya ng mga tag forty-five days mga boss. Siyempre kakaiba talaga ang lasa nito mga sir, at huwag nating sayangin dahil napakamahal nga naman ito. So ayun, pagka-chop-chop, hinugasan natin ng maigi. Siyempre, kailangan natin hugasan ng maayos mga boss. Saka tayo nag-prepare sa kawali ng ating mantika. Ginisa natin sa maraming luya. Ayan, siyempre luya, bawang, parang nagluto lang tayo ng ordinaryong manok para masarap ang ating tinola. Wala na may ibang luto rito kundi tinola lang. At siyempre, sibuyas, isang buong malaki ayos na. At igisa-gisa lang natin yung ating native na manok mga sir. Isa-gisa lang natin ng maigi kagaya niyan. At syempre takpan pa natin para talagang mawala yung lansa. At pagka okay na, lagyan natin ng patis. Isabay na natin pag-isa yung ating papaya, kunting bitchin, pampalasa. Ayan, halo-halo pa. Tubig mga boss, at hayaan lang natin palambutin ng palambutin ng husto ito dahil ito ay medyo matagal palambutin doon sa ordinaryong manok na pang araw-araw natin ginagamit. Syempre tanglad pampalasa para masarap ang ating native chicken mga boss. Paminsan-minsan lang naman to dahil syempre napakamahal nga naman. So ayan, pagkalipas ng kulang-kulang isang oras, ayan, syempre sayang naman yung dugo, sinama na natin mga sir. So ayan, naglagay tayo ng leeks dahil malambot na po yung ating manok. Naglagay tayo ng dalawang pirasong siling panigang. Ayan, maya-maya pa. At syempre yung ating siling dahon mga boss, ayan. Syempre pag naglagay tayo ng siling dahon, ibig sabihin niyan, luto na at malambot na po yung ating chicken, native chicken mga sir. Ayan, pwede na po tayong kumain. Napakabango, syempre, napakasarap ng sabaw nito. Ayan mga sir, ayan, sa mga nagtatanong nga pala kung saan natin nabili itong ating native na manok na fifty per kilo, pwede na rin po rin magpalinis. Ito po ay natatagpuan sa may C six Highway sa Taytay Rizal mga boss. Ayan, sa mga gustong bumili, ayan, punta na kayo doon. Napakarami po. Lahat na po ng mga native, mayroon po sila. Ayan, may itik din po sila, may pato, kambing, at kahit anong mga pagkain kakaiba mga boss. Ayan. Ayan, sa mga nagtatanong dito sa ating kutsilyo na ginamit natin na clever, pointed, lalagay na lang po natin sa comment section. Salamat.